Pangulong Rodrigo Duterte ipinaliwanag ang kanyang naging batayan sa pagpili ng bagong punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman. Ang detalye mula kay Daniel Manalastas.
Ipinaliwanag ni Pangulong Rodrigo Duterte na seniority pa rin ang kanya naging batayan sa pagtatalaga kay bagong Chief Justice Lucas Bersamin at bagong Associate Justice Rosmari Carandang. Sa kanyang talumpati sa Lanao del Norte, sinabi ng Pangulo na bagamat si Senior Associate Justice Antonio Carpio ang pinaka-senior sa mga maestrado sa Korte Suprema, si Bersamin naman ang may pinakamahabang karera sa sangay ng hudikatura na nagsimula pa noong 1986. Nauna na rin umano nagsabi si Carpio na hindi siya interesado sa posisyon.
I appointed Bersamin as the Chief Justice. And si Carandang is actually the most senior sa Court of Appeals, babae ni. Classmate man na sila ni Carpio. But Carpio was only the salutatorian. He was not the valedictorian. It was Carandang. But nakulgot si Carandang sa Court of Appeals. So, siya pinaka-senior, siya akong ginapasaka. Wala ko'y gikuha nga tagagawas. Si Carpio, Peralta, Bersamin. Lima man kapangan ang ilang gihatag sa ako. So I chose Bersamin. Carpio, ingon siya di ato, di siya mudawat. Nga pagkahuman kay ang next in rank may ako ang gawin ako. Next in rank.
Samantala sa kanyang talumpati naman sa Ozamiz City, ipinag-utos ng Pangulo ang pagbabalik ni Superintendent Jovie Espenido sa lungsod. Sa kalagitnaan ng kanyang talumpati, tinawagan niya si Police Director General Oscar Albayalde na agad naman tinugunan ng hepe ng pulisya.
Gusto niyong balik si Espenido? Padunggan ni si Albayalde kay bungol-bungol na raman eh. Gusto talaga na siya. Yes, sir. Hindi. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Di feel safer with Espenido.
Yes, sir. Yes, sir.
At paubos ko itong ang order ko kay Espenido, sir. Ubusin na lang yung mga putang inang ang kani Mayor.
Matatandaan naging kontrobersyal si Espenido matapos niyang pangunahan ang operasyon laban sa mga parahinog sa Ozamiz na umano'y mga drug lord sa lugar. Ipinag-utos ng Pangulo ang pagsupil sa mga nasa likod ng operasyon ng iligal na droga sa Ozamiz. Samantala sa kanya rin talumpati, muli nagbabala ang Pangulo sa mga tiwaling opisyal ng pamahalaan, maging sa mga pulis scalawags. Ayon sa Pangulo, hindi niya uurungan ang mga ito, subalit kanya naman poprotektahan basta't mananatiling nasa tama.
I've been very good to you. Dublado ang sweldo and I take care of you if you run into trouble performing your duty. I will not allow a policeman or soldier to go to prison for doing his duty.
Daniel Manalastas para sa Bayan.